Guys, meron nga palang na ano, merong ibon na naliligaw dito guys. Oh. Ayan, oh. Nakita niyo guys, nasa labas guys. Oh. Ayan, oh. Zoom natin. Ayan siya guys. Oh. Ayan, oh. Hinahanap niya yung mga ibon ko guys. Papasok siya sa loob ng bahay. Kanino kaya ibon to guys? Meron nga parang naliligaw na ibon dito sa amin guys. Oh. Ayan guys, oh. Antok na antok siya guys. Oh. Zoom natin guys. Oh. Ayan. Ayan. So, gusto niya sumama dito guys sa mga to guys. Ayan.
Natatawa ako.
No, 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 no. No, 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 no.
Galing!